Welcome to my vlog. Ayan, mag-unbox tayo sa parcel. As in now lang talaga dumating ito. Parcel from Dubai. Iba sila dito. Pag i-deliver, bayad muna, saka mo buksan. Yung dati, hindi naman. Ito lang ngayon. Parang ano siya. Ito na guys. Tiyarang! Ayan. Dalawa. Bakit walang pangalan? Ba't walang pangalan to? Paano malalaman kung saan ang sa akin? Saan ang sa kanya? Ay. Dalawa guys. Promotion. Ito pala siya. Money wealth. May mga ngala, may mga ano sa loob oh. Hindi ko maintindihan to. Basta galing sa ano. Galing sa Punsoy guys. Deliver from Dubai. May mga ano siya. Ring wealth to eh. Dalawa. Pero dapat nilagyan nila ng pangalan para maano, kung malaman kung saan ang sa akin, saan ang sa kay Evelyn. Dalawa to eh. Okay guys, thank you for watching. Bye. Welcome to my vlog. Ayan. Guys, may ipapakita ko sa inyo. Ito na oh. Ito na. Ginamit ko na to. Yung parcel ko natanggap. Ito na siya. Ginagamit ko na. Ito na guys. Yan siya oh. Pwede dito mo ilagay oh. Ito may adjustment naman to dito oh. Pwede mo palakihan, pwede pagamayan. Dito. Kagaya nito oh. May adjustment. Kaso nag-iba na ang kulay niya. Di bali na. Money wealth gihapon to siya.
Ito. Ito, manual gihapon to siya hasta niyo. Bago to, kahapon pa to nagdating parcel. Yan, gamit na gamit ko na, guys. Thank you for watching.